220 wholesale.
Hi guys! Welcome to my channel. Nandito ako sa Baclaran. Ayan, na napakaluwag na po ng kanilang kalsada at napakalinis na po. Yan, makakadaan na po ang mga sasakyan kasi po dati ay hindi po talaga nakakadaan kasi marami pong nagtitinda sa tabi ng kalsada. Ngayon po ay nandito ako sa mall ng Baclaran. Masarap mamili dito kasi wholesale po siya. 3 pieces pataas po ang wholesale. Ayan, mas makamura po kayo kung wholesale po ang bibilhin nyo. Tara guys, samahan nyo po ako mag-wholesale and enjoy watching!
Is 200. Tatlo. Anong ano nito kuya? Big size? Ito na yung big size, XL.
Opo.
Yan yung pinaka big size niya. Walang XXL, double XL.
2X.
Oo, 2X. Kasi baka hindi kasya eh. Yan, kinuha ko na guys, tatlo. 200. Isa. Ah, 220. 220 wholesale. Pag isa lang, kuya, magkano? Ha? 250 pag isa? Walang tawad.
Meron.
250. 250. Yan guys, kumuha ako nito. Ang ganda kasi tela niya. Ayan yan, te. Pwede pa check ang loob.
Dito, te, magkano isa nyo dito? 280 isa? 280 siya. Ito yung mga shirt nila, guys. Yan guys, bumili ako ng t-shirt.
Isa. Anong size te?
Ano, large, kulay gray.
Light. Ayan.
Ganon, ito. Tapos yung red na ano, Gucci, small.
Red na. Ito, meron na. Tapos Lacoste na ano, small.
Oo, yan.
Yung blue, tinalakos ba ito na?
Ilang ba wholesale nito, te?
Tatlo minimum.
Tatlo?
Opo.
Hindi na, okay na yan. Anong blue? Ah, yung blue, ano, Gucci. Hindi, okay na to.
Yung blue na Lacoste, okay na yan?
Pati ng blue ng Lacoste mo?
Ito, yung ito.
Ah, yun. Blue blue kasi. <laughs> Hindi, ito na lang. Okay na to. 120, no?
Mm.
Dito guys, sa kabilang mall, ang binebenta naman nila dito ay mga pambahay ng pang kids at may pang adult din. Sa mga may mga anak dyan, dito po kayo mamili ng mga damit ng inyong mga anak kasi sobra po kayo makakamura. At sa mga nagnenegosyo dyan guys, pwede po kayo mamili dito kasi mura po talaga siya at marami po kayo mapagpipili ang maganda. At sa mga may mga inaanak dyan, dahil malapit na po ang Kapaskuhan, pwede po kayo mamili dito ng pangregalo at makakatipid po talaga kayo.
Anim po.
Anim. Eto, anim. Magkano? Ha?
240 ang anim, te.
240 anim. Sige, ganito na lang. Pero may shirt siyang ganito? Wala.
Wala ho yung shirt.
Ah, wala. Maliit kasi yun eh.
Yun na yung pinakamalaki te, may shirt.
Pati nga po, yung shirt ng malaki na yun. Ano eh, 9 years old, malaking bata eh.
Kasi kung ordinaryong tao lang,
<laughs> Ano?
taba, ang laki lang, hanggang 12 anyos po yan.
Ayan, may short pala eh. Patingin nga, kuya. Yun yung size na yon?
Oo.
Ay, ito pala, okay na to. Kasya na yun sa kanya.
Kasi po yan, pang ano yan, 12 years old po talaga yan.
Ay, ito na lang. Ilan nga anim nito, ate?
570 lang po.
570?
95 lang po ba ang ano niya?
507. Sige po, anim po.
Yan po, ang nakulay din yan. Ano.
Iba-ibang kulay, kuya.
Sorted na yun, te.
30, 570. Yan na guys, ang para kay Kayo.
100, 180 na po benta mo sa labas.
Kasya na yan sa kanya. 570. Anim. Magkano yung ganito niya, kuya?
150.
150. Ilang ano yon?
Tatlo na.
Tatlo, ha? Ganito siya. Hanap tayo ng toka.
Ito. Ay, sorry. Magkano dito?
60 lang din.
60?
Oo, 60. Okay lang.
Ilang piraso yon?
Pwede tatlo, 180. Pwede na siya sa
Pwede pa kayo. Ay, sige, sige. 60 pesos. Kaso walang sign. Balik tayo. Magkano yung ganong green niya, te? Anim. Mahaba yan, te.
2 metro.
Patingin. 1,020. Ito yung ganito nyo, te. Magkano?
100 ano.
100. 100 anim. Kaso walang sagot. Sige nga, te. Iba-ibang kulay. Eh, pares ano lang pala, no?
Pag bilog,
Pag may bilog, magkano? Ay, 100 eh.
100 din. Ah, hindi bilog lahat. Pag hindi na lang.
Hindi, ganito lang.
Walang green.
Wala na ng green. Wala kami green.
Pero ito na yung...
Alin sa'yo?
Ito na lang, te.
Ilan?
Dalawa lang. 110.
Alin pa? Yung blue?
Hindi, ito rin.
Ay, yung banana.
Same lang. Kasi ano ko to sa ano eh. Sa <laughs> upuan.
Okay.
Okay, 110. Mura na siya. 110.
Gusto mo sama ko?